Best egg dish in the world. Yan ang bansag ng internet sa ating Ulam Pinoy sa araw na ito, ang tortang talong. The best naman talaga ang ulam na ito. Sa dalawang sangkap lang, talong at itlog, may masarap ka ng altanghap, almusal, tanghalian at hapunan. Habang nag-iihaw para maaliw, meron akong ilalahad. Paunawa, ang susunod na salaysay ay kwentong kutsero lamang. Patnubay ng barbero ay kailangan. Ang paksa, hindi lasa, kundi bansag. Ang dumaraing taglay ang hinaing, isang ginang na itatago natin sa pangalang Anita Long. Na sa kanyang isinampang reklamo, bakit egg dish at hindi eggplant dish ang tortang talong? Sa ikaapat na pahina, ikalawang talata ng di sinumpaang salaysay ni Anita, ganito ang mababasa sa huling pangungusap na matingkad na naka-highlight ng Stabilo Boss. Aking sinisipi, bakit mas matimbang ang itlog kaysa talong? Sa titulo pa lang, tortang talong. Para sa akin, walang duda, talong ang bidang sangkap. E pagbalibaliktarin mo man ang pamagat, walang binanggit na itlog. Dulo ng sipi. Sa pangangatwirang ito, ipinanganak ang duda at tampo ni Missus Anita Long. Nga naman, kung sana, di ba, bida ang itlog, tortang itlog ang tawag. Sa totoo lang, ang torta ay tumutukoy sa hugis, hindi sa paraan ni sangkap ng putahe. Dahil sa wikang Espanyol, ang torta, tarta, ay parehong bilugan ayon sa anyo. Time first muna. Suriin natin kung ihaw na ang talong. Sumasagitsit na ang katas? Check. Maitim sunog na ang balat? Check. Lapnos at lantad na ang laman? Check. Ngayon, magbulay-bulay tayo. Ang kaso ba ay gaya ng kay Mang Cardo na akala niya chicken ang kaldo sa arroz caldo? Ang suspetsa ko, dahil ba ito sa maling akala ni Mang Tolong na itlog ang kahulugan ng torta sa tortang talong? Si Mang Cardo at Mang Tolong lang ang nakaalam. Anyhow, ihaw na ang inihaw na talong. Hanguin at hubarin ang balat na sunog. Palipasin muna ang ilang sandali para iwas pasok kapag binalatan ang kahahangong inihaw na talong. Samantala, habang pinalalamig natin ang ulo ng talong, kumustahin natin ang sinaing. Kapag humupa na ang kulo nito, gaya ng sayo, takpan at magsisimula na ang yugto ng inin. Kalan ay hinaan, hayaang hinay-hinay hanggang hanguin. Natatangi ang salitang inin. Gaya ng salitang gigil, wala itong eksaktong isang salitang salin o katumbas. Kailangang ilarawan ang kahulugan nito para makuha ang tunay na diwa. At dahil ito ay isang pagdinig, pakinggan naman natin ang kabilang panig. Itatago natin ang kanyang katauhan sa pangalang Ignacio de Sena. Bunso siya sa labing dalawa. Sinabi niya sa isang panayam, aking sinisipi, ginagawa ko lang naman ang aking trabaho. Wala akong pakialam kung ano sasabihin ng iba. Itlog, itlog, wala akong pake kahit anong bigkas. Mahalaga lang sa akin, maibigay ang the best. Kahit anong torta pa ang gagawin, asahan mo, ako'y darating. Dulo ng sipi. Luto muna, mamaya na ang kwento.
Batihin ang itlog sa kada isang talong, dalawang itlog. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng aking pagluluto ng tortang talong, susubukan ko ang parfum de patis. Maalat gaya ng asin at may umami mula sa katas ng mga lamang dagat na nakadrawing sa etiketa. Taktakan ng pamintang durog, itodo ang linamnam gamit ang pulbos na manok. Batihin ng maigi hanggang ang mga itlog ay magkaisa kasama ng mga pampalasa. Magpatuloy hanggang ang puti ng itlog ay pula na rin, pero hindi kasing pula ng asukal na pula. Ilagay ang binalatang inihaw na talong sa binating itlog na umami. Kapag nakapwesto na ang talong sa egg jacuzzi gamit ang partner ng kutsara, diinan ang talong hanggang lumapad gaya ng nakabukang palad. Iangat-angat para pati likod ng palad ay mapaliguan din. Ngayon, hayaan munang mag-relax at magbabad si Anita at Ignacio. Initin ang mantika sa kawaling may magandang reputasyon na rekado ay hindi dumidikit. Kapag naabot na ang tuldok usok, hawak ng mahigpit ang ulo ng talong, dahan-dahan bigla na ibuhos ang laman ng mangkok. Walang takot, di pag-aalinlangan man. Sana. Gaya ng mapapanood mo sa ginawa ko. Matapos ang bihasang tabas. Hayaang maprito, huwag istorbohin. Ngayon, gets mo na bakit di dapat pugutan ng talong. Mapapahanga mo ang iyong sarili. Hindi mo kailangan ng siyanse. Isayaw yugyugin ang pinipritong torta. Taktakan ng ekstra paminta. Iyuko ang ulo ng talong at makikita mo kung luto na ang likod nito. Muli, gamit lang ang iyong kamay. Handa ka na ba? Baliktarin natin. Napakabilis ng mga pangyayari. Bravo! Then tumbling. Malaya sa siyanse, sipit lang para ilagay sa ayos ang mga bagay-bagay. Hayaan at huwag kantiin ang talong na malamang may konting hilo pa sa pagbiling. Sa pagtatapos ng ating pagdinig, iiwan ko sa inyo ang katanungan, egg dish ba or eggplant dish ang tortang talong? Kaya sabihin mo, comments below. At salamat sa di matatawarang paninindigan mo, kaibigan. Dahil ako, ang masasabi ko lang, putahing itlog o halamang itlog, bahala na si Papa Ketchup.